Hello mga B! Nagka-mini heart attack na din ba kayo? Kwento ko sa inyo kung anong nangyari. Katatapos nga lang naming mag-harvest ng siling haba, kamatis at pechay. Inutusan ako ng mama na kumuha pa ng maraming eco bag kasi mamimitas pa kami ng gulay. Dahil sa tinatamad na akong maglakad, nagbike na lang ako papunta sa second vegetable patch na aming bibisitahin. Tirik na tirik na talaga yung araw kaya nagbisikleta na lang ako para maiwasan ang prolonged exposure sa U V rays at para hindi magka-sun damage. Upo o bottle gourd naman ang aming pipitasin ngayon. Mas mahirap silang i-harvest kasi bukod sa nakatago sila sa lilim ng mga dahon, halos nagbe-blend din yung kulay ng mismong bunga sa surrounding vegetation. Yes, vegetation. Sino ka dyan? Ang akala ko, mabilis lang silang pitasin mula sa halaman. Yun pala, kailangan ng patalim para mas effortless silang i-harvest. Pero dahil sa new information lang to sa akin, hindi ako nakapagdala ng kahit gunting man lang. So, I resorted to brute force using only my bare hands. Nung napuno na namin yung eco bags, sinabi ko sa mama na mauuna na akong umuwi. Nung nilagay ko yung upo sa kargadera ng bike, bigla tong natumba dahil sa bigat. Ang malala pa doon, nahulog yung mga upo kasama yung wallet ni mama sa loob ng malalim na balon. Buti na lang at nandun si Kuya Rob to retrieve the wallet. B, huwag kasing tatanga-tanga para hindi nagkakaalta presyon ng wala sa oras. Yun lang.